Anong araw o oras ba dapat tayo mag-upload para mapansin ng mas maraming tao? Kung yan din ang iniisip mo, don't worry! Dahil sa video na to, aalamin natin ang pinakamabisang oras para mag-upload ng YouTube videos based sa algorithm at actual viewer behaviors sa channel na to. Ako nga pala si Raymond ng Pinoy Creators. At sa channel na to, nagtuturo kami ng video editing, content creation, at YouTube tips. Kung bago pa lang sa channel na to, huwag mo kalimutang i-click ang subscribe button. Unang-una, papakita ko kung paano nyo malalaman kung anong oras pinaka-active ang viewers sa YouTube channel nyo. Dito sa pinaka-homepage ng ating YouTube channel, click lang tayo dito sa Manage Videos, Analytics, then Audience. Sa baba nito, dito nyo makikita kung anong oras active ang viewers nyo. Dito sa graph, mapapansin nyo na may iba't ibang kulay ng purple. Siyempre, yung light color, ito yung iilan lang ang views. At yung pinaka-dark color naman, ito talaga yung oras na kung saan mataas ang views dito sa channel. Sa graph, makikita nyo rin kung anong araw at oras mataas ang views dito sa channel. Kadalasan ay mula eight A M hanggang five P M. Siyempre, iba-iba tayo ng content. Halimbawa sa amin, video editing ang tinuturo. At sa gantong oras siya malakas. Another example, kung gaming ang content mo, anong araw ba o oras magandang mag-upload at mag-publish ng video sa YouTube? Para sa akin, Friday ng five P M ang perfect timing. Bakit? Dahil ito yung oras na pinakaiintay ng mga estudyante. Uwian na, walang pasok kinabukasan, at syempre, ready na sila mag-relax at manood ng YouTube sa bahay. Basta, kung mag-a-upload kayo ng video sa YouTube, isipin niyong mabuti, anong oras nga ba ang pahinga ng mga nanonood sa atin? Tapos na ba silang maglinis ng bahay? Nakauwi na ba sila galing sa trabaho? Ako? Kadalasan ako nag-a-upload tuwing three P M to five P M mula Thursday hanggang Friday. Pero minsan, nalilate ako sa pag-upload o nagiging busy, ang ginagawa ko ay ina-activate ko ang YouTube Premiere. Pwede mo kasing iset ang date and time ng upload. Kaya kahit hindi ka online, tuloy pa rin ang release ng video mo. At may chance ka pang makachat ang mga viewers habang pinapanood nila ang video mo sa Premiere. Bakit mahalagang mag-upload sa tamang araw o oras? Simple lang.
Dahil kung nagsisimula ka pa lang sa YouTube at wala ka pang masyadong viewers, napakalaking tulong ng pag-upload sa tamang araw at oras. Bakit? Kasi dito unti-unting nasasanay ang viewers kung kailan sila babalik para mapanood ang bagong video mo. Halimbawa, kung consistent ka mag-upload tuwing Biyernes, sa susunod na linggo, Biyernes ka ulit ng five P M mag-upload. Dahil sa consistent mo schedule, mas mataas ang tsansa na i-recommend ni YouTube ang videos mo sa maraming tao. Dahil napapansin ng algorithm na active ka, may routine ka, at bumabalik ang mga viewers mo sa parehong oras. At kung hindi mo naman kaya mag-upload kada araw, make sure na meron kang time frame para alam ng viewers mo kung kailan ang sunod mong upload. Sa simpleng paraan na yan ay unti-unti mong nade-develop ang loyal audience mo at natutulungan mo ang algorithm na itulak pataas ang channel mo. At sana natulungan kayo ng video na to. Kung may tanong pa kayo, comment lang and don't forget to like and subscribe. Kita-kits sa next video. Maraming salamat, Pinoy Creators.